Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan. Isa ka rin ba sa sumusubaybay sa ating pambansang pelikula na ang Batang Quiapo? Kung kaya't pahingi naman dyan ng isang like, subscribe and share mula nga dito sa aking video. Tuluyan na nga ngayong maghihiganti ang ating bida na si Tanggol dahil nga sa nangyari sa kanyang iniibig na si Bubbles. Wala na nga raw siyang ibang gagawin dahil sa unang beses na nawala nga raw sa kanya itong si Mukang ay hindi na nga raw maaari pang dagdagan pa. Kung kaya't napagdesisyonan ngayon ng ating bida na kanyang ang harapin ang panganib mula nga dito kay Pablo. Sa kabilang banda naman, itong si Ramon at ito ngang si Don Facundo ay tuluyan na ngang nagkasagutan. Nanlaki nga ngayon ang mata nitong si Pablo at nitong si Facundo nang sabihin mismo nitong si Ramon sa kanilang harapan na uubusin nga raw nito ang kanilang lahi kapag hindi nga raw maibalik nitong si Don Facundo sa takdang panahon na kanilang ibinigay ang kanilang pera na ipinatago sa pamilyang Kabalyero. Ngunit nagtataka man ngayon ito si Don Facundo dahil hindi man lang siya binigyan ng pagkakataon upang magpaliwanag nitong si Ramon. Buo na nga ngayon ang desisyon ng ating bida kung kaya't doon ay sinundan nga niya itong si Pablo dahil naaalala nga niya na itong si Pablo pala ay ang nagmamay-ari nga raw sa pinakamalaking pasugalan o isang kasino dito nga sa Maynila. Doon na nga nagkaharap ang dalawa. Ngunit doon ay nakita nga nitong si Ramon itong si Tanggol. Laking gulat nga niya kung bakit nga ba raw kamukhang kamukha nga niya ang nasabing binata at bakit nga ba ito nagkakagulo mula nga dito kay Pablo. Dali-dali nga ngayon nilapitan nitong si Ramon ang ating bida. Ngunit itong si Olga ay humarang dahil takot na takot nga itong si Olga na baka nga ay magkabukingan na nga sila. Dahil itong si David nga ngayon ay buhay prinsipe na nga sa pamilya nitong si Ramon. Kung kaya't kailangan nga raw nilang makuha muna lahat ang yaman ng mga ari-arian itong si Ramon at itong si Don Julio bago nga magkabistuhan. Kung kaya't dali-dali nga ngayong gumawa ng paraan itong si Olga upang mailayo nga itong si Ramon mula nga sa nasabing gulo. Hindi na nga raw maaari pang mangingialam itong si Ramon mula nga sa gulo nitong si Pablo at baka nga raw ay makahanap na naman ng butas itong si Don Facundo na hindi nga sila bayaran sa nasabing pera. At baka nga sasabihin na naman itong si Don Facundo, nagkakaroon nga sila ng aberya at problema mula nga sa ginawa nitong si Pablo. Habang itong si Pablo naman ay masayang-masayang gumising nga sa araw na iyon dahil na nga rin sa ginawa nga niyang kasamaan mula nga kay Bubbles. Ngunit itong si Bubbles ay desidido na nga nagagawa nga rin siya ng aksyon upang ipaghiganti ang nasabing lalaki sa ginawa ngang panghahalay sa kanya. Kung kaya't hindi na nga rin mapigilan pa nitong si Tanggol na maghiganti itong si Bubbles. Ito na nga kaya ngayon ang pagbabalik nila sa loob ng koreksyonal o kulungan dahil humarap na naman sila sa nasabing gulo. Sa kabilang banda naman, itong si Marites ay todo nga siya ngayon alibay mula nga ngayon sa ginawa nga ng kanyang anak na si Santino. Inamin naman lahat ni Santino ang mga nangyari sa kanyang kamay dahil na nga rin sa ginawa nga raw ng kanyang kuya Tanggol ay siya nga raw ang binalikan ng kanyang nakalaban sa loob ng gym. Ngunit itong si Rigor naman ngayon ay galit na galit mula nga dito kay Santino, kay Tess at kay Tinding. Dahil kung hindi naman daw ang nanay ngayon nito si Tess ay ang kanyang anak ang nagdadala ng kaguluhan mula nga sa kanilang pamamahay. Tuwang-tuwa naman ngayon itong si Kabit na si Lena dahil alam na niya ngayon na siya naman ang papanigan nitong si Rigor dahil alam nga nitong si Rigor na nagdadalang tao nga ito sa nasabing anak nga nila, ngunit nagpapanggap lamang pala itong si Lena. At dahil na nga rin sa mga pangyayaring iyon ay matapang nga ngayong hinarap nitong si Tinding itong si Lena. Nagkatutukan pa nga sila ng baril at balisong ng matanda at nitong si Lena. Dahil na nga rin sa galit nitong si Tinding mula nga kay Lena dahil inuwi pa nga raw ito ng kanyang manugang dito sa kanilang pamamahay. Wala nga raw itong kahiyahiyang natira sa pagmumukha nito dahil isang araw itong pulis ngunit kumabit nga sa nasabing may asawa. At yan nga po ang ating pinakamainit na latest updates mula nga sa araw na ito. Huwag niyo sanang kalimutan na isubscribe, like, and share ang aking channel at maraming salamat sa inyong pakikinig.